Special coverage.
Dumako naman tayo sa may Benguet, abay clearing operations sa ilang kalsada sa La Trinidad, pahirapan. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Noli Kristian Salio ng iFM Baguio.
RMN Live Report.
Pahirapan pa rin ang clearing operations para sa ilang bahagi ng La Trinidad Benguet, partikular sa Barangay Longlong matapos ang pagbagsak ng malalaking tipak na bato na kasama na ang makapal na putik na galing sa bundok. Ayon sa mga residente, maging sila ay nakaramdam ng pagyanig sa pagbagsak ng lupa at ng mga bato sa bahagi ng kalsada sa nasabing barangay. Samantala, ayon sa MDRRMO ng Alno La Trinidad, sa laki ng nasabing landslide at rockfall, ang manpower ng opisina ay kakaunti lamang ang natapos kaya pahirapan sa clearing operations at sa laki ng mga tipak na bato na nahulog sa kalsada, one-way passable lang ang kakayanin ng espasyo na pwedeng daanan ng mga motorista. Dagdag pa nila, malaking problema rin ang kapal na putik na nasama sa mga nahulog sa kalsada. Ngunit kahit kulang ang makinarya at manpower, puspusan pa rin ang clearing operations ng nasabing kawani upang pwede ng daanan ng mga lokal at mga motorista. Samantala, sa Barangay Alno, La Trinidad, kuha sa isang video na mano-mano ang pagpapala ng mga kalalakihan matapos ang makapal na putik mula sa bundok ang humarang sa malaking bahagi ng kalsada sa Sitio Payo. Sa kasalukuyan, puspusan na ang clearing operation sa mga nasabing kalsada kasama pa rin ang kawani ng MDRRMO at DPWH. Nagbabalita mula iFM Baguio, ito si Idol Noli Kristian Salio, Tatak RMN.